Hi guys! Welcome back to my channel. Ito ang cute lang ni Alyssa Valdez kahapon kasi first six sila. At ayan, di ba team captain siya? At ayan, at napaka-sweet talaga ni Alyssa sa kanyang mga ka-teammates. Sinalubong niya isa-isa ng mahigpit na yakap at ang ganda ng ngiti ni Alyssa dyan. Makita natin sa video. Nag-iisang kapitana talaga ng Pilipinas itong si Alyssa Valdez. Nakapa-warm, nakasama sabi ng kanyang mga ka-teammates. Kaya at ease silang maglaro pag si Alyssa andyan. O diba? Iba talaga ang ating Phenom. So abangan natin ang ganda ng bahay ni Alyssa. Nagde-decorate na. Kasi malapit na ang Christmas, kaya i-update ko kayo kung gaano kaganda ang Christmas tree ng ating nag-iisang Alyssa Valdez. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong mapaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!